Nagulantang ang mga residente ng dalawang lugar sa Matalam, Cotabato matapos matuklasan ang samot-saring mga pampasabog umaga kahapon, August 17. Batay sa imbestigasyon ng Matalam Municipal Police Station na isang personnel ng foundation na Swiss de Minage France ang personal na nagtungo sa kanilang himpilan para iulat na may mga natuklasang mga pampasabog sa Barangay Kidama, Matalam, Cotabato. Agad nakipag-ugnayan ng Matalam MPS sa Explosive Ordnance and Disposal Team ng Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Na-recover sa labas ng bahay ng isang Renato Faeldonia sa Purok 4, Barangay Kidama ang dalawang hand grenade at isang 40mm projectile. Habang isa pang 40mm projectile sa labas naman ng bahay ni Barangay Kagawad Gringo Ambalatan sa Purok 5 ng nabanggit na barangay. Ayon kay Matalam Municipal Police Station Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Dennis Fuentes, na pawang maluma na ang mga nasabing mga pampasabog kaya minabuti ng EOD na i-detonate o pasabugin ito sa ligtas na lugar sa pamamagitan ng Render Safe Procedure and Blast. Matatandaan itong nakaraang mga linggo ay may mga natuklasan ding mga unexplosive ordnance sa bayan ng M'lang at Makilala. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.